Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain, mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa ikapito ng pagbabahagi na aklat na Sino ang Anti-Kristo na isinalin ni Ahmad Jibril Salas. At sa ating pagpapatuloy, ang ating tatalakayin sa ngayon ay ang ika-6 na katibayan, sino ang kinikilalang Diyos ni Jesus, at ang ikapitong katibayan, ang paglilibing kay Jesus ayon sa Biblia. Si Jesus ba ay Diyos o may kinikilalang Diyos? Sa ika-6 na paksang ito, dapat natin pagbatayan ang dalawang aklat na kinikilala na magkabilang panig, ang Biblia ng mga Kristiyano at ang Banal na Quran ng mga Muslim. Ang magiging batayan natin dito ay ang wikang ginamit sa dalawang kinikilalang banal na kasulatan. Sa wika ni Jesus, tinawag niya ang Diyos ng Eli sa kanyang Aramaic na wika. Pinatunayan ito ayon sa Ebanghelyo ni Mateo. Tunghayan natin ang talata sa Biblia. At nang malapit na ang oras na ikasiyam ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na ang sinabi, Eli, Eli, lama sabachthani. Sa makatuwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit ako pinabayaan? Mateo 27:46. At sa banal na Quran naman, si Jesus ay may kinikilalang Diyos, ang Allah. Binanggit sa banal na Quran, o angkan ng Israel, sabihin ng Allah na aking Panginoon at inyong Panginoon. Ang sino mang magtambal sa Allah ay tunay na ipagbabawal ng Allah sa kanya ang paraiso at ang apoy ng impyerno ang kanyang magiging tirahan. Sura Al-Ma'idah chapter 5 verse 72. Ang Diyos ni Jesus sa wikang Aramaic ay Eli at sa banal na Quran naman sa wikang Arabic ay Allah. Ito ay nangangahulugan na mayroon siyang isang tanging Diyos na sinasamba. Ang Eli sa wikang Aramaic at ang Allah sa wikang Arabic ay hindi dalawang magkaibang kahulugan at salita, kundi dalawang Semitikong wikang tumutukoy sa isang tanging nag-iisang tagapaglikha, the one and only Creator. Kung si Jesus ay sumasamba sa nag-iisang Diyos na tagapaglikha at ang Muslim ay sumasamba rin sa Diyos na sinasamba ni Jesus, magkagayon, walang Muslim ang maaaring tawaging Anti-Kristo sapagkat ang kinikilalang Diyos ni Jesus ay siya ring Diyos na kinikilala at sinasamba ng mga Muslim. Sa pagsamba ng mga Kristiyano kay Jesus bilang anak ng Diyos o Diyos na nagkatawang tao, sino kaya ang sumasalungat sa aral ni Jesus?
At ngayon naman po mga kapatid ay talakayin natin ang ikapitong katibayan, ang paglilibing kay Hesus ayon sa Biblia. Paano ba inililibing ang isang patay? Sa Biblia, si Hesukristo ay inilibing sa pamamagitan ng dalawang puting damit at itinapis at ibinalabal sa kanyang katawan. Ganyan din ang pagmamaraan ng paglilibing sa isang patay sa relihiyong Islam. Hindi pinahihintulutan sa Islam na embalsamuhin ang katawan ng isang patay sa maraming kadahilanan. Una, hindi ito gawain at aral ng mga propeta. Ikalawa, kahit na huminto na ang paghinga at pagtibok ng puso ng isang tao, wala pa rin katiyakan na ito ay tuluyan ng binawian ng buhay. Maaaring pagkaraan ng ilang oras, ito ay muling magkabuhay. Ang ikatlo, higit na mahalaga para sa isang patay na ipagdasal ito na naway patawarin siya ng Diyos. Simple ang ritual ng paglilibing sa Islam. Walang kabaong, walang bulaklak, walang nitso, walang punerarya at tugtugin, walang lapida. Bawat patay ay inililibing sa ilalim ng lupa. Sa lupa tayo nagmula, kaya naman sa lupa rin ang pagbabalik. Sa makatuwid, ang paglilibing sa patay noong panahon ni Jesus at maging sa mga naunang panahon ay katulad din ng pagsasagawa ng mga Muslim sa ngayon. At ang tanong, sino ngayon ang inililibing katulad ng pagkakalibing kay Jesus? Hindi ba Muslim lamang ngayon ang nagsasagawa nito? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.